Ayan. Ayan, si Ate Sheila. Meron kaming kuhanin sa labas ng gate. Ayan. Tanghali na, mainit na ang panahon. Kukunin namin yung may mimit kaming tao doon sa labas ng gate. Nagtitinda ng hipon. Nag-order kami. So, yun i-deliver daw. Hintayin namin doon sa labas.
Hindi pa rin nakalusot. Diba? Nakalusot lang.
Ang init ang panahon. Walang ulan. Walang bagyo. So, yun na nga po. Palabas na kami ng fiesta. Malapit lang naman kami sa gate. So, ayan, nakikita na ninyo, yan po yung gate ng fiesta. At yan po namin i-meet yung tao na nagde-deliver ng hipon. Frankis. Saan daw kayo? Nasaan daw siya?
Sabi niya, malapit na daw siya.
Oh, yan tayo sa may ano. So, ang sabi nung magde-deliver ay para malapit na daw sila. Kaya dito na kami naghintay sa may tapat ng McDonald's. Habang hinintay sila, kahit na ang init ng panahon, dito na kami pumarada at naghintay.
Lapit na daw siya.
So, andito na kami sa may labas ng gate. Ayan, kami na Sheila.
Ah, nakakulong, kulong siya.
Ha? Nakakulong-kulong siya? Di ba yon?
Ah, ayun siya. Kita ko na. <laughs>
Ayun, nakita na.
Ayun na siya. <laughs> Siya pala
Asan ba?
Ayun, yun, yun. Kita ko na siya na.
Yung dumaan?
Ayan, yan, yan, nagme-message.
Ayan.
Ayan. Ay. Taga-vlog. Parehas kayo nagba-vlog. <laughs>
Yan, yan, yan. Hindi pakilagay mo yung four hundred tapos baka magtimbang ako.
Anong usapan sa inyo ni Christina? Anong usapan nyo?
Paano bayad? Siya, o GCash ba o ano?
Hindi ko sure. Wala namang, ah, parang problema mo doon kung cash or GCash.
Ah, as, hindi, kasi, eh, pero sinabi ko na sa kanya kung ano, kung halimbawa GCash, siya na lang magsesend sa'yo.
Kailan po ako lalagyan?
Pag cash, kanino ba?
Wala pa nga po message eh.
Wala naman siya binibigay, pinapadalang cash. Basta sabi, abangan namin kayo rito.
Ayun nga po, wala naman.
Sige po.
Baka po GCash.
Message mo na lang po.
Apo,
Okay lang ba, sir? Magtimbang ako dito. Kasi yung plastic. Madam, wala akong tig two kilos. Hindi. Tig one kilo. Yun sa may... Oo, sir. Layo ko mag-deliver. Suki ko itong mga ito. May hipon kayo sa loob? Supply ako pero ano. Pwede na.
hindi man siya naka-active oh. Busy na nga siguro siya.
Kaya ko mga
Baka. Message mo lang.
Naka-message ko, ma'am, paano po yung bayad po, ma'am? Hindi man nag-
So yun, nakita na namin yung tao na nagtitinda ng hipon. Ayan, tinitimbang niya ng hipon.
Ay, sa akin ang tubo.
Kaya lang, andito yung security guard, pinapaalis yata. <laughs> Pero saglit lang naman to eh.
Strawberry. Ayaw mo. Ganun talaga, sir. Yung bangus nga natin yan, hindi pwede kunin yan eh. Ito hipon. Hindi pwede sira. Meron yan. Walang taong walang pera. Hindi pwedeng pumasok dyan.
Pwede naman.
Pwede. Kaso, ang problema, hindi naman natin kakilala yung mga nandun.
Hindi, sabihin mo lang na ano, kung pwede daw pumasok next time.
Ano daw? Pwede.
Sunod kaya kami sa inyo.
Sige, tara.
Tara, tara.
Para alam mo.
O, para alam ko rin kung saan saan kayo.
<laughs> Ah,
Sunod na lang ako.
Ah, kamay.
hello po.
Pwede daw pumasok.
Yan lang sa loob.
Sir, baka gusto niyo, balik na lang kami mamaya. Sa mga may gusto. Sama kami sa kanila, kami sa loob. Tara. Dito na tayo mag-dinner, mag-ano tayo, maghanap tayo sa kapitbahay nila.
Oh, pwede pa kayo mag-ikot.
Tara. Bawal, hindi bawal mag-drawing dito. Hindi bawal. Talaga, maraming nandito.
Marami. Oh, hindi bawal yan.
Nakakabenta naman sila.
So nag-decide na nga lang kami na pumasok na lang sa loob at doon na lang kami magtimbangan sa tapat ng bahay. Kasi yung security hindi maalis sa tabi namin eh. So para walang hassle, pumasok na lang kami sa loob. At pinapayagan naman ng security na magtinda mga vendor dyan sa loob ng fiesta. Magpapaalam lang. At nagpaalam lang, nung una sinita kami. Sinita siya ng security guard ng fiesta. Pero sinabi namin na sandali lang naman. Kaya pinapumayag din naman ng security.
Eh ano lang po, madam, i-deliver lang po sa loob sa bahay po.
Dinideliver ko sa bahay nila.
Ilalabas din po sila.
Lapit lang kami. So pauwi na kami. Dito na lang kami sa bahay. Mahirap kasi doon sa labas mag ano eh. Dito na kami.
Apo.